Hindi, sir. Hindi po kami magulong tao, sir.
Kasi nung nag-rally kayo dito, nagsunog kayo.
Kasi tinirgas kami, sir. Tinirgas po kami, sir. Tinirgas kami, sir, eh. Sir, hindi kami magulo, sir.
Nagsunog kayo.
Ito, sir, balato mo na, balato mo to sa amin, sir. Anniversary namin, sir, eh.
Pag ito, pag ito nasunog ito, ha?
Hindi kami makaselebrate kasi yung cathedral, sir, ginawa na itong command post ninyo.
Pag ito nasunog ito, walang iba rito.
Oo, oh, walang problema.
Kasi ito lang ang entrance at exit natin.
Oo. Kami ang accountable, sir, kasi property namin to.
Hindi natin ito inaano. Kaya natin gusto i-clear ito para kung sakali hindi may ipit ang mga tao rito.
Oo, sir.
Okay? Ang lalaki ng mga tire na yan.
Yes, sir.
Yung nagrally kayo, nagsunog kayo ng mga tire. Yan ang totoo dyan. Mm. Sino nagsunog nun? Di ba kayo?
Sir, abogado ako, sir.
Oh, kita nyo na. Oh, you see? You see?
Hindi kami, sir.
Oh, ayaw nyo lang aminin. Hindi kayo personally.
Kayo.
Teka lang. Oo.
Mga tao ninyo.
Sir, uh, don't divert the
Kasi,
Kayo yung nag-do not
issue.
kasi,
divert eh.
Ibang issue po yun, sir.
ito nga, anything.
Ibang issue po yun, sir.
But I'm telling just the truth. Okay?
Ibang issue po yan.
Itong mga tao ito would be a, would be a hazard.
Sinunog ang tada, tinirgas kami. O, tinirgas kami, sir.
Okay?
Yun ang sagot dyan.
Tear gas, walang, walang tear gas.
Tinirgas kami. Ay, walang tear gas. Grabe naman. May video po kami, sir. May video po.
Sige.
Walang tear gas, sir. Kami doon, lahat nandun, tear gas. Tapos ngayon, walang tear gas.
Sir, hindi namin sinabi ko sir, basta saan namin, sir.
Aminin nyo rin, sir, na may pagkakamali po ang kapulisan.
Kayo, walang ano na hindi ko mapagkatiwalaan na hindi nyo susunugin ito na to.
Oh.
Yan ang totoo yan.
You can, you can trust our word, sir.
Okay?
My word of honor po kami, sir. Pag sinabi namin hindi kami manggulo, hindi kami manggulo, sir.
Hindi naman yung panggugulo.
Kaya nga, may word of honor kami.
Hindi yung panggugulo.
Kaya nga, sir.
Sunog lang ng tire.
Oh, no.
Lang ng lighter, gumamit lang ng gas.
No problem, no problem.
But you did that already.
Accountable kami, sir.
You did that already.
Kung sunugin namin to, sir, damay-damay kami lahat, sir. Eh, property namin to, di ba?
Ginawa nyo na yan.
Hindi namin gagawin yan, sir.
Ginawa nyo na yan. Oh.
Hindi namin gagawin yan.
Okay, so ginawa nyo lang sa kalsada, sa highway. Oh, dahil so, hindi yung property nyo.
Sige lang, sige lang, sir.
Okay?
Ito, sir, balato mo sa amin, sir, kasi anniversary, thirty-ninth anniversary.
Misleading naman yan, sir.
Hindi kami makaselebrate, sir, kasi yung cathedral, ginawa niyo command center.
Misleading yan.
Sir, anniversary namin, sir. Grabe talaga, sir.
Sige, sige, sige. Ah, pero ikaw, attorney, ikaw, attorney, please lang,
Yes po. Yes po, sir. Yes po, sir.
Yes, sir.
ingatan nyo na huwag masunog to.
Yes po, sir.
Nandito yung mga tao ninyo, ha?
Ah, si Sir Carlos, sir.
Nandito yung mga tao ninyo, nagbabantayan.
Opo, sir.
Wala kaming ipinapasok ng gasoline, no?
Sir, pero kahit kami naman mag-request, sir.
Ah, napakano naman ng ano.
Anniversary ng Kingdom, sir. Baka naman pwede bakantehin niyo yung cathedral, sir.
Ah,
Yes, sir. Yes, sir.
Maka-worship man lang kami, sir. Linggo, hindi kami naka-worship, sir.
Anniversary ng Kingdom.
Yun lang yung buhay namin.
Anong masasabi mo, sir?
Pero definitely, please lang.
Mga kapatid, salamat, magpasalamat tayo kay Police Colonel Flores.
Yes, yes. Thank you, thank you, thank you, sir. Pero, Ah.
This is for just regulation. Ang lalaki. Pwede ba maliliit na tire na lang? Ang lalaki masyado.
Wala. Love, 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 love. Love, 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 love.
Sinabi kasi ito for regulation. Para hindi hindi nga makapuslit.
Hindi kasi Hindi kayo nagsasabi kasi.
Hindi, hindi para sunugin.
Okay.
Sir, hindi naman
Sir, hindi naman kailangan
Ini-encroach. Ini-encroach. Alam ko, ini-encroach yung dahan-dahan.
Ay, hindi.
Ay, para
Kailangan magpaalam, sir.
Hindi naman
Pagdaan ko rito kanina, wala pa yan. Tapos bigla ngayon, na- paglabas ko, nandito na yan.
Kasi ang dami na kasing napuslit, sir. Ang dami napuslit.
Anong pinuslit?
Gusto mo makakita ng video, sir?
Oo.
Kung makakita ng video, maniwala ka, sir.
Oh.
Ah, video. Video, tumidagan. Tumidagan, tumidagan.
Ipakita sa L E D.
Ang daming video, sir.
Pasensya na, sir, sa konting sagutan natin, sir. Salamat sa pag-intindi at pag-unawa.
Hindi, hindi. Eh, nagsunog na kayo ng tire before. Hindi ko kayo pwede. I cannot take your word for it, okay? I cannot take your word for it.
Sige na po, sige na po. Saan yung, saan yung video na tumakbo?
Kita niyo, wala.
Ang dami, ang dami. Kasi na video ako, nagdaga na ano, police. Nagdala og gituan equipment.
Sir. Tingnan nyo, oh. Ang lalaki ng tire.
Sir, may pumasok din na pulis.
Kung gusto niyo lang gumawa ng maze, Kung gusto niyo gumawa ng maze, kung gusto niyo gumawa ng maze, dapat man lang hindi ganyan kalalaki.
May pumasok din kasi na pulis. Ano, sir, nakadamit ng pulis, sir. Na ano, civilian. Oo. Sir,
Tingnan nyo naman, oh.
That's for the regulation lang, sir.
Hindi, wala mga
Kasi may nakapasok din, sir, na Hindi pulis, sir.
Regulation niya na magpasok, sir.
Kayo naglalagay kayo ng armchair, ano, mga monoblock.
Pero nakadamit pulis, sir. Yun yung kinakatakutan natin, sir.
Umupo kayo. Pwede naman din yun. Para walang hazard.
Hindi, hindi mo yan makapigil. Hindi yan makapigil ng pulis na tumatakbo, sir. Yung monoblock.
Hindi. Hindi naman tumatakbo. Naku, naku naman kayo dyan.
Ay, naku.
Meron, sir.
Oh. Ang laki-laki niya, no? Tingnan nyo. Tingnan nyo, ang laki-laki.
Sir, meron.
Sir, ha?
Meron, sir. Pa-suspend ko yung lisensya ko, sir, kung wala.
Hmm. Hindi mo gagawin yun. Alam natin hindi mo gagawin yun.
May video.
Hazardous kasi yan. Pagka yan nasunog, pare-parehas tayo magsasuffer dito. Okay? Hindi naman yan sa sinasabi natin na dahil gusto lang, gusto ko lang o gusto lang na ano, ipe-prevent lang natin yung future na pwede maging hazard yan. Kahit sa mga fire, ano, hazard talaga yan. Gulong yan.
No one in the right mind There.
Okay? Hindi. Hindi. One in the right Nagsunog na nga kayo dyan sa, sa rally nyo eh.
Yan, sir, na nandito yan sa- Hindi, sir.
Hindi nga.
O, kita mo, tatawa-tawa ka. Ganun.
Paano, paano ko malaman, sir?
Oh, kita mo.
Nandun ka ba, sir?
Eh, kayo yung nandun eh.
Nandun. Wala ka. Paano mo nalaman nandun ako, sir?
Huwag ka na mag-deny. Huwag na kayong mag-deny, okay?
Wala, wala kami dun, sir.
Kayo, oh, maaaring kayo, personally, hindi. Pero kayo yung nagrarally doon.
We are ascribing mga mali dito, sir.
See, you can only deny, pero you cannot deny na pa.
We can say the same.
Jason, yung video na uh, pinuslit, tumakbo pa.
We can say the same.
Oh, asa na, nana?
Ayan, ayan.
Ano na,
Ala, sir, sir.
Hindi yung umaga, yung naka-type B na uniform na police.
Yan, sir.
Hmm.
Ay no, sunod sa katedral.
Ano yan? Yung may hawak lang ng camera tumatakbo eh.
Ayun, sir, oh.
Asan?
Ayun.
Ah, tumatakbo.
Yung umaga na dalawa, uh, nakasama.
Oh.
Na, oo na sila, yes. O, di ba?
Oh.
Ayaw kasi magpa-instant, sir, magpa-check.
Oh. May ano, equipment, sir, oh. Tinakbo, sir. Kaya may kaya ginawa yan sir pa, para regulation sa magpasok, sir.
Meron pa yun.
May may valid.
Yung umaga. Pero to be clear, sir, hindi ibig sabihin na hindi kami makapasok labas.
Yes, sir.
Kami doon wala problema, sir. Chine-check lang natin, sir. Kasi nga, nalusutan kami, sir, ng mga hindi pala police, sir. Dinamitan talaga. Nakakabahala sa amin, sir. Nakakabahala. Tsaka yung staff, sir, pina, pinaalis lang. Kasi may T N T na bomba na parang sinlak.
T N T?
Yes, sir, may picture pa kami, sir. Si, tinanong po namin sa pulisya doon, bawal po talaga daw yun.
How do you know it's T N T?
Ito, sir, may picture po kami.
Ah, T N T.
May, one, sir. May nakasulat, sir, na T N T, sir.
Tinakbo yung T N T?
Hindi po, na-check po namin dyan. Sabi mo, bawal po ito, sir, bakit ka nagdadala? Tapos, binerify ng pulisya doon sa bawal talaga, sir.
Lahat naman binabawal niya, pinapayagan naman namin eh. Kung bawal, bawal.
May na Hmm, sorry, sir.
Ito, sir, oh. Ito po, sir.
Ano yan?
Yan po, yung parang sinlaki ng lata ng gatas. Tapos may nakasulat na T N T, bomba.
T N T, sir.
Tapos, aminado naman siya, sir. Sabi ko, bakit ka nagdadala? Tapos, nilabas niya.
Ano pa nakasunod nito?
Explosive po siya, sir. For the safety of everybody, baka sasabog yan, sir.
Mm-hmm.
Opo, sir. Ito po yun.
Lahat tayo, gamay niya.
Ito po, ito, sir, oh. Sinearch namin, sir. Ito pala yun, sir. Ito, sir. Ganito pala yun siya, sir. Ganito pala siya.
Ano yan?
Ganyan po siya. Ganito, sir. Ito po yung uri niya.
Ah, T N T charge. Ibig sabihin, is uh, smoke yan.
Hindi, sir. Oh, T N T. Ang laki nakasulat, sir. Di ba? Hindi ako expert niya, pero pag sinabing T N T, bomba, explosive.
Yung mga
At aminado naman siya, sir, na explosive, so nilabas po.
Hindi naman na inilagay ang grupo para sa harapan ko, sir.
Kaya, yun lang yun, sir.
Kaya nga, luwagan nyo lang ng konti. Pakikiusap kayo. Kayo naman eh, kung masyado naman kayo ano.
Sir, okay, okay na yun, sir. Kasi wala namang hindi naman nakakabala, sir.
Okay, oh, kita mo naman. Ikaw, ikaw talaga, hindi ka naman maka, ano eh.
Hindi, sir. Kasi, hindi.
Nag-aano lang tayo na ano, tapos nagmamatigas ka.
Yes, sir.
Gusto mo mag-ayos tayo, tapos ganyan ka magkausap.
Hindi, sir. Kasi, sir, naki, nakiusap kayo, sir.
Hindi naman tama yung ganyan.
Tapos, dininay naman. Hindi, sir. Kasi we are, we are, we are,
Yung mga kasama mo, very, very accommodating, very ano, tapos ikaw, tutol ka ng tutol.
yes, sir.
Eh, para pa namang ano, hindi naman ikaw ang ano dyan.
Hindi, sir. I'm just representing my client's interest, sir.
Hindi naman, wala naman tayo inaano, yung client o ano.
Hindi, sir. Hindi, sir. Kasi, alam niyo naman, sir, na nakapasok kayo ng freely, freely and walang obstruction, sir.
Kung pwede lang, eh, kinausap naman tayo. Hindi naman kayo pinapwersa na ano, nakikiusap ka, eh, problema sa'yo, eh, hindi mo rin gustong pakinggan. Ayaw mo kasi nakasarado sarado na yung tenga mo.
Hindi, sir. Nakinig ako, sir. Kaya nga, tinatanong kita, sir.
Hindi. Nak- nak- narinig mo ko pero ayaw mo akong pakinggan.
Hindi, sir. Nakinig ako, sir.
O, see, magkaiba yun.
Sir, tapos na po yun, sir. Sir, balikan, sir.
Magkaiba yun. O, wag, wag na natin ano yun.
Oo. Huwag natin balikan na nakaraan, sir.
Kasi kayo, kayo,
Masasaktan lang tayo. Kasi, sir, Uh, ito, sir, nagpapa-U T I na kami, sir.
Kaya nga, kaya nga,
Umibig, tapos iniwan.
Yun! <laughs> U T I.
U T I.
Umibig tapos iniwan. <laughs>
Ito na lang, antayin na lang na kasi we cannot settle it na ganito na marami medyo mainit.
Oo, may stand down.
Let us, let us talk with our client.
Cool down na lang muna, sir.
And then, magpapaintindi kasi yun lang naman po yung
Kasi kung may
kaya nga,
purpose.
mapag-usapan din,
wala namang problema eh.
Opo.
Ay, kaya lang eh,
For now, yes po, for now.
wala na mga ano.
nakikipag-usap to, automatic turn down. Parang ano naman yun?
Hindi kasi po kanina, ah, kunin niyo po agad.
Parang ano naman na ano
Grabe, na-pressure din kami. Sige na mo nasa likod mo, sir.
Sir,
Oh.
Okay na, okay na, okay na.
sir, off the record, alam ko sir, nape-pressure kayo sir, pero
Pressure din kami.
Hindi naman.
Na-pressure kami.
matatapos din to sir. Please, kami gusto na namin ma ma malagay sa normal, kayo uuwi na sir. Matatapos sir. Kaya alam, na, naiintindihan
Wala namang may gusto na
Yeah, yes, yes, yes,
namin kayo sir.
magtagal pa
sir. I understand,
Naiintindihan namin kayo
as much as
sir.
sir.
possible.
Yeah, naiintindihan namin.
Kung pwede na lang muna, muna.
Nakikita naman natin yung hirap ng bawat isa.
Oo.
Para mapag-usapan na mabuti.
Kaya lang, ang inaayos lang natin, yung ito, tingnan nyo, kung ito may mangyari dito, mga old tires yan. Mabilis yan, highly combustible yan.
We will talk with our clients about it.
Konting ano lang yan, magsiliyab yan. This is the only entrance and exit natin.
Para, ito sir. Para maganda sir, para ah, makikinig kami sa inyo sir.
Ngayon, pagka ganyan, oh,
Makikinig kami. Ito sir, mga lawyer, makikiusap sir sa board po namin. Walang problema sir.
Opo, opo. Uh, ganito na lang.
After ma-decide sir na yun ang concern, oh, mag mag-talk sa board, as rest assured sir, implement kagad yan sir.
Hindi kasi natin masettle na medyo ganito po yung situation. We will let them know.
Kung yun ang side na combustible, delikado, walang problema yan sir.
Oo.
kaya nga eh, kahit tayo
Ipapaabot lang namin yan sa board.
Wag lang, wag lang ngayon.
itanong nyo pa sa Bureau of Fire Protection yan, hazardous talaga yan.
We, we, sige po. We, we, we will not decide right this moment.
Hindi yan ano, hindi yan, hindi yan uh, invento lang. Totoo yan. Alam nyo rin yan. Na konting ano lang yan, highly combustible
Yes po. But you also have, sir, ganito po kasi,
Sir, may, may tanong
yan. At
you have to under,
din ako, sir.
mahirap yan patayin. Lalo ngayon, wala tayong, wala tayong bumbero dito.
we understand po yung concern ninyo. Yes po. We understand po your concern.
Okay? At saka yung mga tire na yan, plastic yan, rubber yan.
Yes po. Okay na po tayo dyan.
Ang hirap patayin ng sunog yan.
We will we will talk with our client. Hindi po yan susunugin, sir. Uh, it's for regulation purposes. And uh, we will talk with our clients. Ayaw din namin.
Pwede ba gamitin drum na lang or something para hindi
Yes po,
Yes, sir, yes, sir.
ganyan?
we will talk with our clients. Opo.
Ha?
Hanapan namin ang paraan, sir.
Opo.
Ah, drum na lang.
Hanapan namin ang paraan.
Drum na lang.
We understand your concern.
Ano na lang. Huwag
Yes po.
Opo, sir.
ito, tire.
Opo, opo.
Ha?
We will we will uh, talk to our clients.
You can do a maze like this, pero wag na yung ganito tire.
Wala problema po.
Yes, sir, sir.
Wala problema po.
Recorded po, recorded po.
Pwede, pwede naman po.
Pwede na po.
Mga drum na lang.
Yes, hanapan namin ng paraan.
Yes po. We will do that.
Sige po, sir.
Uh, yun lang po sana.
Kailan ko maano yung sagot ninyo?
As soon as possible, sir.
Yes, we will do it.
Kausapin.
Kaya nga po, uh, i-clear lang po natin para makaano kami.
Basta di pa wala pang alas singko. Wala pang alas singko, sir. Oh.
Yes po.
Ha?
We will, we will let them know.
Siguro pagising nila, sir. Kausapin namin, sir.
Gawin natin, pwede ah, drum
Yes, yes.
Yes, sir. Yes, sir.
na lang ha. Wag mo, wag din yung plastic na drum, yung
You will have our...
Hindi, yung ano,
metal.
Opo,
yung team, yung team.
Yung metal, ha?
wala problema po. I- Ipaabot po namin yung concern niyo.
Ayaw lang natin.
Na magpasko. <laughs>
Pwede po ba i-ano na lang natin para umalis na din po yung mga tao namin?
Ah, okay, okay, let's go.
I-clear lang po natin.
Hmm.